Magandang umaga po sa lahat, guys. Ako po ay naglalakad ngayon sa gilid ng kalsada guys dahil pupunta ako dun sa uma ng mga magulang ko. Sa totoo guys, hindi ako mahihiyang maglakad sa kalsada guys dahil itong ginagawa ko ay para to sa bukas na may maani ako ba na pagkain, pambili ng bigas. Kahit tingnan ako ng mga tao guys, di ako nahihiya dahil magtatanim lang naman ako. Ito na guys, naghukay na ako guys para matamnan ng puno ng saging guys. Nakita niyo naman siguro yung hinuhukay ko yung mga ano guys. Dito ako magtatanim ngayon. Makikita niyo naman mamaya guys dahil ipapakita ko sa inyo yung mga natanim ko para sa bukas na mag-aani tayo ng saging. Pambili natin ng bigas dito sa isla. Ganito yung buhay guys pag di ka nagtanim guys. Wala ka talaga aani pagbukas guys. Kaya ngayon naisip-isipan ko dito sa isla na magtanim ako ng puno ng saging dahil o sige, hindi naman natin hawak ang bukas guys. Kaya ngayon nilagay ko na yung puno ng saging guys. Inilagay ko na sa lalagyan guys. Tingnan nyo naman guys, makikita nyo yung puno ng saging na itinanim ko na guys. Pagkatapos nito guys, yun naman isa yung itatanim natin guys. Huwag kayong mawala sa mga video content ko guys dahil nakaka-inspire talaga itong video ko. Ito yung video ko na ginagawa para maisip-isipan ng lahat ng mga content creator na hindi, hindi madali yung uswag. Pag-uswag natin dito sa social media bilang isang vlogger o content creator guys. Sana ma-inspire kayo sa buhay ko at sa buhay ng iba dahil sa totoo lang gusto ko mang tumulong sa iba, pero sa ngayon ng sitwasyon. Hindi pa ako makakatulong dahil sa sitwasyon na meron ako. Mahirap pa ba? Pero balang araw guys, pagsikapan natin makatulong sa iba. Kaya ngayon, nakita niyo naman siguro, ito na yung pangalawang tanim na saging ko guys. Habang nag-chill-chill lang muna tayo dito guys para mailagay siya natin ng maayos guys. At sa social media naman guys, dapat lang talaga natin pagsikapan magtanim, magtanim ng mabubuting video content para sa ating sarili at sa ibang sariling makakapanood ng ating mga video kahit mahirap. Okay lang guys, basta matutuwa ka na lang guys. Dahil kagabi guys, may nagtanong na naman sa akin guys. Napansin, napansin niya kasi yung boses ko guys. Si, te, ako naman guys, dahil open ako guys. Sinagot ko siya guys. <laughs> Okay, okay lang pong magtanong sa kalagayan ko. Dahil sinabi niya kasi sa comment section guys, ano, pwede, pwede ba daw magtanong dahil nahihiwagaan lang ako sa, sa boses mo, bakit nagkaganyan. Sabi ko naman, okay. Sa totoo lang, naaksidente kasi ako. Nabangga ako ng private van no sampung taong gulang pa lang po ako at nakoma ako for three months. <laughs> Di, di ako makapagsalita at di ako makalakad paglabas ko ng ospital. At sa tinagal-tagal recovery ko, ito na yung resulta ng recovery ko guys. Pasalamat lang ako guys dahil nakabalik naman ako sa pag-aaral. Pag-recover na ako makalakad at makapagsalita kahit hindi, hindi ba maayos yung pagsasalita ko. At nakita sa ngayon guys, napakita ko na sa inyo yung mga natanim ko. At ako ay uuwi na guys dahil tapos na tayo dito guys. Magpapaalam na po ako sa inyo. Marami po salamat sa panonood ng mga video content. Sana po ma-inspire kayo sa mga video content ko guys. Maraming salamat po. Ako po ay gal galak na galak sa inyong panonood ng video content ko. Bye bye.